What's up guys? Welcome to my channel. So for today's video ay tungkol ito sa pag-aalaga ng kambing. Kung gusto niyo mag-alaga ng kambing, sa nagsisimula sa pag-aalaga ng kambing, ang video na ito ay para sa inyo. So magkano ba ang puhunan? Magkano ba ang ginastos ko sa ganitong kasimpleng kambingan namin? So ang lupa na nilalagyan ko sa kambing ay merong 2,500 square meter. So magkano ba lahat-lahat ang gasto? Okay, simulan natin dito sa bakod. Sa bakod ay gumamit ako ng interlink. So interlink, una bumili kami ng 8 interlink. So magkano ba ang presyo sa isang interlink? So iyon ay 380 pesos. So kung i-multiply natin to, 380 pesos plus 8 is equal to 3,040. So dinagdagan ko din ng 20 pieces na interlink na nagkahalaga ng 240. So bakit magkaiba? Kasi yung walong interlink ay ang haba, ang taas nito ay nasa 6 feet. So yung 20 na interlink na dinagdag ko ay nasa 4 feet lamang. So kaya yun diferensya yung presyo niya. Kaya 240 pesos yung 20 pieces na interlink. So 4,800 sa 20 pieces na interlink. So kung i-add mo ito sa yung unang binili ko, 3,040 plus 4,800 is equal to 7,840 sa interlink lang yun. Yun yung gasto mo. So yung 7,840, mag-add pa din tayo, mag-add pa tayo ng labor. Yung labor, hiningan ako ng 7,000. So 7,000 talaga. Hindi nagpatawad. So yung 7,000 kasi na yun, nakasali na yun sa paglilinis ng lugar, yung mga kahoy, yung mga damo. Kasi marami mga damo ay delikado ito sa mga hayop. Yung damo na yung tinitirhan ng mga ahas yun, kaya nilinis ito, tinanggal ito. So yung 7,000 na labor, idagdag natin yon sa 7,840. So i-add natin yon. So yung total niya ay 14,840. So 14,840 sa labor yun at saka yung sa interlink na gasto. So 14,840. So yun ang total sa interlink at saka yung labor.
Ay kanding.
At dito tayo sa bahay ng kambing. So sa bahay ng kambing, bumili ako ng 8 GI sheets. Medyo nasa-short ako dito kasi akala ko 8 lang. Medyo na-short ako kaya naghanap lang ako ng lumang yero o lumang GI sheets. So ang halaga ng yero, ang halaga ng GI sheets ay 230 pesos per piece. So sa isang yero, 230 pesos. Medyo bumaba na daw yung presyo ng yero ngayon. So 230 pesos times 6 is equal to 1,380. Okay, tapos plus labor na 950, nagka-total ito ng 2,330 plus food plus gasoline. Yung food at gasoline na inilagay ko dito 1,000. So 1,000 idagdag natin sa 2,330, iyon ang total ay 3,330. Ay, siya nga pala, meron pala itong mga pako, okay, nails at umbrella nails at saka wood nails. So ang halaga nito, nagkahalaga ito na total ito na 600 pesos. So 3,330 plus 600 is equal to 3,930. So 3,930, i-add natin ito sa 14,840. So 14,840 plus 3,930 na total is 18,770. Yon sa bahay, sa kambing at saka yung sa bakod. At may nakalimutan pa tayo pala. Yung poste na ginamit namin ay guod. Okay, guod yung klase ng kawayan, uri ng kawayan, guod yung matibay kasi yon. Kahit ilang pang taon eh, hindi to madaling masira. Wala lang except kung kakainin to ng anay. Pero ang plano ko ay ipahabol ko yung poste na nung metal na poste. Okay. So yung guod kasi hiningan ako ng kumuha na 1,500. So kung idagdag natin ang 18,770 plus 1,500, ito ay may kabuang 20,270. Sa bahay lang ito ng kambing at saka yung bakod at saka yung poste, yung bakod niya. Maswerte ako kasi libre lang yung kahoy, yung lumber, yung sa niyog na kahoy at saka yung sa mahogany na kahoy, yung poste na ginagamit ko. At saka yung kawayan pala. Meron kaming kawayan, meron kaming kahoy, kaya libre lang ito. So hindi ako nagbayad sa kahoy. So maswerte ako na medyo nakatipid ako dyan. So doon lang ako sa bakod at saka yung pinagawa sa bahay, yung labor sa bahay at saka pabahay ng kambing. Kaya yon 20,270 Kung meron na ka nito, so makagawa ka ng tirahan ng kambing. At idagdag na lang natin din, baka gusto niyo malaman kung magkano ba yung puhunan. So bumili ako ng kambing. Una, bumili ako ng dalawa lamang. So dalawa, nakalagay yon ng 3,000. Isang babae at isang lalaki. Yung babae kasi medyo maliit, so binili ko ng 1,000. Yung lalaki, binili ko ng pinatawad kasi ako, 3,000 kasi yon. Saka yung babae 1,500. So pinatawad kasi ako kasi kakilala yon, yung tiyuhin yun ng asawa ng pamangkin ko. So ayun. So 1,000 plus 2,000 is equal to 3,000 yung dalawa. Tapos dinagdagan ko ng tatlo, yung tatlo, kada isa sa tatlo na kambing, 2,000. Okay, 2,000. So tatlo, so 6,000. So 6,000 plus 3,000 is equal to 9,000. So hindi ko na lang kwenta yung gasolina sa papunta doon kasi yung gasolina ay ginamit kasi yung multicab namin, yung sasakyan namin ng pamangkin ko kasi pinapunta sila sa Aloguinsan. Yung tatlo sa Aloguinsan, Cebu, yun kinuha ko. So 6,000 yun. At saka yung dalawa doon ito sa Kamingawan sa Sibonga, Cebu. So gasolina, hindi ko na lang dalag dito. So ating isuma total, 20,270 sa bakod na ito, sa lugar na ito, sa bakod na ito at sa bahay ng ano yun, sa bahay ng kambing. So to 20,270 plus 9,000 is equal to 29,270. So i-round off lang natin to. Ilagay lang natin to na 30,000. Kung meron kayong 30,000 na pera na puhunan, pwede na kayo magsimula ng kambing. So nagsimula lang ako ng limang kambing. So yung limang kambing, umabot na ito ng 14. 14 ngayon kasi nakabenta na kami ng tatlong kambing ata na nakatotal na din kami ng mga 10,000 ata. So medyo bawi na yung puhunan sa kambing. Pero dito sa bakod hindi pa kasi bago pa ito. So yun guys, salamat sa pakikinig at sa panood sa aking video. So please subscribe, please like, subscribe and share para mapanood tayo sa mga updates sa aking video na iba't ibang video. Salamat and thank you and God bless. Peace out.